Hello everyone! Ako nga pala si Mark Noveda Viloria, isang entrepreneurship at marami na tayong experience. Alright, so ngayon, tatalakayin po natin kung paano nga ba magkaroon ng unique na negosyo. Alright, so bago natin simulan yan, kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and comment if you have a question. So tara na sa ating topic, unique business idea. Okay, naghahanap ka ng negosyo na maliit lang ang puhunan, pero malaki ang kita. So lahat tayo yung mindset natin, kumbaga maliit yung puhunan, malaki yung kita. Pero ang meron akong uh, isang investor dati nang nagsabi, kapag malaki yung investment mo, malaki rin yung kita mo. O, totoo naman, pero maaaring meron kang trabaho ngayon. Okay, meron kang uh, naitabing konting pera ngayon, gusto mo yan ilagay somewhere para kumilos at maging pera. Okay, pero ang requirement mo, maliit lang ang puhunan kasi maliit lang ang ipon mo. Pero expected mo na na makakahanap ka ng malaki agad ang kita. Naghahanap ka kasi malamang pikon na pikon ka na sa trabaho mo o kaya pagod ka na sa traffic kasi kapag pagod yung parang naubos mo yung, yung energy mo sa traffic, so sobrang hirap, di ba? O kaya naman, nakita mo sa iba, nagtatagumpay sila sa negosyo nila, kaya gusto mo ding magnegosyo. Alright? So siguro, alam nyo naman, okay, yung mga negosyong fruit juice, o kaya yung mga maliit na negosyo, foot, uh, footlong, pizza, at uh, nagkalat sa mga kanto. Ngayon, usong-uso yung ramen, di ba? So, pwedeng ngayon ay uh, daming uh, nag, uh, nagra-ramen, o kaya naman yung samgyupsal, okay, dami nang nagbubukas, anong kailan lang, meron lang nagbukas ng samgyup, okay, pero para-paras lang din naman yung raw material. Sa umpisa ng mga yan, maraming mga kita. Okay? Pero nung sobrang dami na ang gumaya, wala na halos kinita lahat. Okay? Yun yung reality sa business. Okay? Madaming gumagaya. Bakit ganun? Kasi nung umpisa, isa lang yung uh, negosyo na yon. Tapos, nalaman nung pangalawa, <clears throat> tapos nalaman ng pangatlo, tapos nalaman ng lahat. Okay? Ngayon, sikat yung negosyo na yon. Like for example, yung samgyupsal. Okay? Ngayon naman, ikaw naghanap ka ng nakuha mo. Okay? Naghanap ka ng uh, parang ganun din. At nakuha mo yung klase ng negosyo na yon. Kumbaga, kunyari, nagsamgyupsal ka rin. Anong gagawin mo? Siyempre, gagaya ka rin at yung dating kumikitang negosyo, lahat na kayo ngayon wala nang kikitain kasi ang dami nyo na yan. Ang dami nyo ng uh, mga uh, nagbebenta. Like for example, yung samgyupsal. Okay, ang mangyayari niyan, price war. Kasi ang dami nyo nang uh, nagsasamgyup. Competition will kill all of you. Tandaan nyo po yan. Kasi papatayin po tayo ng competition, mas lalo pag maliit na negosyo po tayo, negosyante. Ito tandaan mo, dahil hindi mo matatalo ang ibang negosyo dahil lang sa ikaw ang nag-o-offer ng pinakamababang presyo. Kung gusto mo maging pinakamababang presyo, dapat ikaw ang pinaka, okay, maging malaki, okay?
Parang Save More, okay? Save More, Puregold, hindi mo mabibigay na ikaw yung pinakamababa hanggat hindi ikaw ang pinakamalaki. Dati yung Save More, wala dito sa Tayug, Pangasinan. Okay? Pero ngayon meron na. Pero nung uh, last twenty nineteen, twenty eighteen, sa city lang yan. Pero ngayon, dahil malaking kumpanya sila, yung mga binibenta na napakamura, especially yung manok. Okay? Kaya kung magsisimula ka ng negosyo, huwag kang manggagaya. At huwag na huwag mo silang tatalunin yung ginaya mo dahil mas mababa ang presyo na i-offer mo, okay? Na, nauumpog mo lang ang sarili mo sa pader, okay? Kapag mababa yung uh, presyo mo, kumbaga, wala, useless. Alam na alam ko yan kasi na-experience ko yung, uh, uh, pro-, yung uh, pagbibusiness na ganyan. Proven and tested po yan sa akin kasi uh, nag-start ako sa mababa, tapos nung dami nang gumaya sa akin sa GCash, uh, cash in and cash out, okay? Dati may mga agent pa ako, okay? May mga branches pa ako per barangay. Umabot ako ng eight, eight branches, okay? Pero nung uh, habang tumatagal, kasi ako pa lang yung may ganun na business, habang tumatagal, ginagaya. Eh ako pa naman, sobrang uh, sabog na sabog sa social media. Lagi akong nag-upload. Kaya ang nangyari, ginaya nila. At the same time, pinakamasakit doon, yung naging agent mo, okay, binalik sa akin yung pondo ng GCash, okay, kasi marami tayong pondo dati. Okay, kinabukasan may tarpaulin na. Sakit, no? Sobrang sakit. Kumbaga, investor mo na, okay, nagkaroon pa ng GCash business, di ba? Sobrang sakit noon para sa akin. Pero, ang mahalaga doon ay, uh, kumbaga, nabigyan natin sila ng uh, unique business idea, okay? At uh, habang tumagal, okay, yung mga agent ko, okay, nagsarili na sila, okay, sa akin, ang, ang uh, positive na sa akin doon is nakatulong ako sa kanila. At ngayon, nagra-run pa rin yung GCash business nila. Pero sa akin, okay, okay lang para sa akin kasi kumikita sila doon, okay? Pero no, habang tumatagal, ganun talaga. Okay, gagayahin nila after that, okay, malulugi ka na at babagsak yung negosyo mo. Kaya ngayon, naghahanap ka ng negosyo, okay? Ang mapapayo ko sa'yo, imbis na maghanap ka ng maghanap na magagaya, <clears throat> mag-isip ka kung paano mo pamumurahin yung product. Okay? Minsan, iisipin mo na manggaya na lang ako, mag-isip na lang ako, okay, pamurahan ko na lang to. Okay? So, sana wag ganun yung mindset natin. Ibahin natin. Ito, praktisin mo. Okay? Simulan mo maghanap ng wala. Okay? Maghanap ka ng wala. Kung wala, yung wala pang negosyo talaga, wala pang nagraran. Okay? Hindi yung hanap ka ng hanap kung anong meron, kung nasaang lugar ka. Okay? Bantayan mo yung salita mo. Pag lumabas to sa bibig mo, yun na yung business idea na para sa'yo. Like for example, okay, sobrang init, di ba? Oh, wala namang, naiirita ka, ganito, ganyan. Dahil wala pang nagbebenta ng electric fan. Hindi, magbenta ka. Okay, wala pang, kunyari, probinsya. Okay, ikaw magbenta ng aircon. Okay?
Isipin mo, okay, yung uh, bantayan mo yung bibig mo. Kasi pwedeng yun yung business idea na pwede mong simulan na negosyo. So ano yung salita na yun? Okay, ito yung sila salita na pwedeng lumabas sa bibig mo. Okay, ito yung pag lumabas sa bibig mo, ito na yon pag nasabi mo na yung bad trip naman dito, sana may ganito dito. Okay, bad trip. Bad trip, dapat kasi may ganito. Ganito. Dapat may ganyan. Ba't naman kasi walang ganito? Ba't walang ganun? Dapat meron. Yan mismo. Okay? Pag lumabas yan sa bibig mo, yung mga salitang yon at kung ano yung bagay na yon, yun yung negosyo na para sa'yo. Bakit yon? Kasi ikaw mismo ang nagrereklamo dahil wala noon at ikaw kating-kati ka na magkaroon nun. At handa ka magbayad dahil kailangan mo nun. Kumbaga kung ano yung needs, okay, mo, yun yung bibilhin mo. Siyempre, experience mo eh. So, ganun din sa ibang tao. Kaya sa susunod na magreklamo ka, bantayan mo. Okay, isulat mo sa papel yung reklamo mo at yun yung negosyo, negosyo, negosyohin mo. Okay, kasi pwedeng yun yung pumotok sa negosyo. Panigurado ikaw ang una doon. Dahil kaya nga nagrereklamo kasi walang ganun. Dapat kasi may ganito. Okay? At pangalawa, okay, kailangan na kailangan mo nun. At alam mo kung paano mo susolusyonan, kaya pasensya ka na kung wala akong sasabihin sa iyong idea sa hinahanap mo dahil gusto ikaw mismong ikaw mismo makahanap nun dahil mas profitable yon as, at mas magiging masaya ka at mas marami kang matutulungan. Okay? So, uh, pasensya po kung wala po akong maibigay talaga sa inyo ng idea. Kasi kayo rin ang makakahanap niyan. Okay? Kumbaga kayo din yung uh, makakahanap ng pinaka-unique na idea na sa inyo lang. Kasi pag ako sa akin nanggaling, wala na. Kumbaga sa akin mapupunta yung, uh, yung parang, ay, ganito, yung advice ni Mark Noveda Viloria. Hindi. Kundi kayo at kayo. Ang Diyos yung magbibigay sa'yo ng idea. Pinaka-unique. Kumbaga kakaiba. Okay? Kaya nakita mo ba ang sarili mong maging isang entrepreneur? Yung nakikita na ka ng bagay na hindi nakikita ng iba. Parang may third eye ka. Okay? Kaya simulan mo kaagad yung idea na yun. Kapag meron kang naisip na idea, execute agad, trabaho agad kasi pwedeng mawala yun. Kasi pag naunahan ka, mas mahirapan ka. May konti kang pera. Okay? <clears throat> Gamitin mo yan. Okay? Gamitin mo. Ito lang yung uh, uh, kailangan mong magagamit in the future. Tama. Okay? Pero may konti kang pera, di ba? Gamitin mo yan. Ito lang ha. Pasensya ka na kung ginawa mo yan, panigurado. Maubos yung pera mo. Pero anong mas mahalaga? Sa susunod na magkaroon ng bagong ganun, bagong revelation, bagong idea, na tingin mo na dapat mo na simulan. Mahusay ka na doon. Kaya imbis na gayahin mo ang negosyo ng iba, ang gawin mo, magnegosyo ka ng wala. At huwag lagi i-base sa pababaan ng presyo. Ang labanan dahil matalo lang kayo pare-pareho. Okay? Ang ine-emphasize ko sa inyo, okay, Maghanap tayo. Maghanap ka ng sarili mong idea. Okay? Sarili mong produkto, okay? Sarili mong ikaw na ikaw na kayong ikaw yung nakahanap, okay? At sarili mong pangalan, sarili, sarili mong brand. At para in the future, okay, ikaw ang mangibabaw. Kasi dito, okay, actually lahat naman talaga meron na eh. Okay? Pero naniniwala ako na meron at meron ka pa ring maiisip or idea. Pwedeng dagdagan, okay, mas lalo pang mas lupitan, okay, yung negosyo na naisip mo. Basta ang mahalaga, para sa'yo yan. No? Kaya ikaw ang nag-isip yung idea na yan. Okay? Kaya kapag ikaw yung nakahanap ng idea na yan, this is a unique na idea, okay, na-execute mo, okay, time will come, okay, ikaw yung mangibabaw kasi ikaw lang yung nakaisip niyan. Okay, madami mga nag-a-advise sa atin, okay, pero hindi natin nakikita kasi silang, sila lang yung nakakita kasi sila lang talaga yung pinagkatiwalaan ng Panginoon. Kaya kung pinagkatiwalaan tayo sa maliit, pinagkatiwalaan tayo ng Panginoon, okay, pagkakatiwalaan tayo sa malaki. Nasa Bible po yun, kaya uh, kapag in-apply natin sa buhay natin yon, magiging matagumpay tayo sa pagninegosyo. Alright, so dito na natatapos yung ating uh, uh, pinag-uusapan, okay, kung paano nga ba makahanap ng pinaka-unique na idea, okay, para makapagsimula ng negosyo. Okay? Kung gusto niyo po ng mas marami pa pong uh, business tips, okay, sinisigurado ko dito na itong channel na to ay madami pa kayong matutunan because of my experience. At ayaw ko pong uh, ma-experience nyo yung failure na yon. Okay? Madami na tayong pagkakamali sa negosyo at gusto ko pong ituro sa inyo yon para hindi na po kayo maghirap at mag-fail sa pagninegosyo. Alright, thank you po sa inyong panonood and God bless you all. See you on my next vlog. God bless.